Ilang taon ka na?
Ha?
twenty years old ka lang, di ba?
Oo.
Oh.
Okay. Ang ganda.
Ha?
Naputi ka dyan.
Ano?
Naputi ka.
Hindi. Nakagamit lang ako ng effects. Morena ako.
Ah, sana all.
Hmm. Morena.
Sino kasama mo dyan?
Sa kwarto ko? Ako lang.
Parehas pala tayo nag-iisa.
Pero kasama ko dito yung parents ko, kapatid ko. Kati ng ulo ko.
Nataba ka dyan eh.
Ha?
Nataba ka.
Kain tulog.
Kaya pala nataba eh.
<laughs> Oo, kain tulog.
Sabi, kain tumba.
<laughs>
<laughs>
Kain tumba.
Nakain, matulog.
Ah.
Di wow. Nasyuta ka na?
Wala pa. Pero may manliligaw ako.
Kailan? Sana all.
Si ano, yung pin- pinsan mo ba? Si Nards?
Oo.
Oh, nanliligaw sa akin yun. Si ano, si Ramil. Taga dyan din sa inyo.
Sino? Si Nudge?
Mm. Hindi niya ba sinabi sa'yo?
Iba? Hindi.
Hindi mo siguro tinanong.
Meron na yun ah.
Ha?
Meron na.
May girlfriend na si Nards?
Oo.
Taga saan?
May strang, may ano, syuta.
Ah, pero hiwalay na sila, di ba?
Awan ko lang.
Mm. Kailan lang sila naghiwalay?
Awan ko lang po.
Mm.
Pero pagkakaalam mo, hindi pa sila hiwalay.
Natawag pa. Natawag pa sa kanya eh.
Ha?
Natawag pa.
Yung babae?
Oo.
Laging tumatawag?
Oo.
Hmm.
Bakit? Parang malungkot ka ngayon.
Wala. Ha? Kapitbahay niyo lang din yung ano, yung ano niya, yung girlfriend niya.
Nasa ibang bansa yata.
Ah.
<clears throat> Ay, nako.
Akala ko hiwalay na sila.
Ewan ko lang.
Hmm? Ayaw lang sabihin.
Hindi wow.
<laughs>
<laughs> Nagpadala pa doon si ano eh.